Hi guys! Good morning! Welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Ayan, for today's vlog po guys, is nandito na naman po tayo sa office natin. Ayan, labada time na po naman tayo. Second batch kasi madaling napuno kahapon yung basket natin. Katatapos lang po natin maglaba. Um, napuno kaagad dahil naligo yung mga bata. At timing naman na um, dumating si Ronald. Yung mga labahan niya is inano na lang natin, isinabay para hindi sayang yung sabon at saka tubig. So ayan, magang-maga na naman po tayong naglaba dahil kanina mga alas siyete banda or mag alas siyete is um, umulan ng malakas. Tapos umulan ng malakas, hindi naman po nagbaha, nagbaha masyado. Kaya hindi pa rin namin nagagamit yung ang motor namin kasi hindi pa kayang humigop. Dahil yung ulan talaga is pansa, pan, panandalian lang po. Mga two minutes, three minutes. Malakas naman po siya pero hindi po nagpapaba. Sa ngayon po guys is matatapos naman po tayong magsabon. Magbabanlaw na lang po tayo. Uh, tinapos ko na lahat na samantala yung mga kidos is natutulog pa dahil yan mag-aalas otso pa lang. Pero uminit na at tingnan nyo po yung init. Napakaano na po. Napakaliwanag ng init. Tirik na tirik po yung araw. Tsaka yan po yung labas namin. Yan po. Hindi naman po gaanong nagbaha. Ganyan lang po. Kaya hindi pa rin gumagana yung deep well, deep well namin dahil yun nga, nasa mataas po siya na parte. Parte ng lote. Mataas dito banda kaysa sa dito. Sabi ko nga kay madam kanina nang magpaagas pa ko, sana yung ano namin, yung hukay para sa deep well, dito na lang banda. Kasi dito talaga natutubigan pag uh, oras ng malakas ng ulan hanggang doon. So, update naman po sa kalsada namin or sa daanan. Siguro hindi maputik ngayon dahil pinatigil na nga. Hindi na po sila pinayagan na magkuha ng uh, lupa dyan sa sapa dahil kung matapos yung ano kalsada na uh, inaayos, pinaayos ni basta ganun, yung kalsada na pinapaayos, uh, yung daanan namin po yung masisira, mawawasak. Kasi yung dumadaan is backhoe, tas dump truck, tas yung Isa pa na parang yung gulong is ah, bakal. Talagang nasira po yung daanan namin. Naba, na nawasak yung simento daanan namin mula doon sa iskina papasok dito. Kaya pinatigil, pinatigil na po ng uh, mayor dito sa Bawo. Inaksyonan naman po yung reklamo ng mga tao dito na kasi nagrerekla, nagrereklamo na sila dahil pag mainit, ma maalikabok tala, talaga. Ako nga nandito na sa likod, yung tindahan ko is sarado, maalikabok din yung ano, yung loob ng tindahan ko, kaya linisan ko nga kahapon. Tapos ayan, medyo ano na naman, tindahan na naman tingnan kasi nakapamili na po tayo ng paninda kahit papano. So ngayon, nagbabanlaw na naman po tayo dahil marami na naman po tayong naging labahan. So ngayon hindi pa naman naligo yung mga bata. So baka maya-maya na naman po niyan matapos tayong maglaba is may labahan na naman po tayo. So ayan, nagbabanlaw na po tayo. Ayan, yung labahan natin. Kahapon ubos yan, tas ngayon ubos. Pagka maya-maya <laughs> naman yan, pag naligo na talaga yung mga bata, dadami na naman. Mapupuno naman po yung basket natin. Wala tayong magawa dahil naliligo, nagbibihis, kaya ganun. Yung nakakano, para uh, yung nakakadami na labahan yung sa mga bata. Dahil maliligo sa umaga, maglilinis ng katawan sa gabi bago matulog, kaya dumadami yung labahan natin. Tapos na tayong maglaba guys. Ayan, bukid na naman po yung uh, tupiin natin. Kinuha ko dahil kinakailangan gamitin natin yung hanger. Tapos, tapos yung pumalit sa atin na maglaba ay si Alrich naman. Naglalaba po siya sa kanyang mga labahan. Yan, si Juntis. Naglalaba. Yan, gising na po yung apat. T V kaagad. Tapos si Mama Rosan, ayan, nag-ano ng isda. Guys, sino pong nakakakilala po ng isda na to? Hindi po siya mahiwa-hiwa kasi matigas. Ayan. Hindi naman kaliskisin. Kinakaliskisan, hindi na, walang nang kaliskis na nadadala. Yung, ang, yung ending po, imbis na hiwain, yung kamay ni Mama Rosan.
Ako yung nahihiwa.
Tapos kagabi si Christian, hiniwa po ito dahil magpriprito. Hindi rin nakahiwa. Yung nangyari po, yung kamay po yung nahiwa. Siyan, sabi ko kay, kay, kay Mama Rosan, buuhin mo na lang yung pagprito dahil nadidisgrasya. Nakakadisgrasya po. Natusok po siya ng, ano po yung nakatusok sa'yo, yung tinik.
Matigas po yung ano niya. Balat. Iwan ko kung anong isda to. Ba't matigas hiwain. Dala po yan ni Carl. Jowa ni Alrix. Kasi nandito pa sila. Kagigising lang. Higa, higa ka agad na naman. Tas ayan, bukas ng T V. Si Pinsoy wala lang ano damit. Palagi lang po nag, palagi lang pong nakahubad.
Mga duha, kutayo.
Mukhang uulan guys. Ayan, nagdilim po yung kalangitan. Tsaka mahangin, medyo mahangin. Baka po biglang umulan. Marami po tayong uh, kukunin na labahan dito sa, sa likod. At naghahanda na si, si Rosan sa pananghalian. Malapit-lapit na po yung klase. Ayan, magbababad na magbababad na naman po tayo sa mga uniforme ng mga estudyante natin. Pero hindi pa sa ngayon. Sana hindi naman po umulan.
Manggihap.
Yan, si Pinsoy! Napasaway!
Ya, manggihap.
Tara.
Ano na kamo dida?
Yan po yung ulam namin. Tas yung lumpia kagabi na sobra.
Alright.
Big sibol lumpia po.
Pagkuha ka mo lingkuran na iba.
Sina, sina.
Oh, nagmiminul.
Sige, maghanda ng ano.
Pagkuha lingkuran na iba.
Ayoko, Pinsoy. Patuking-tuking. Ada ba yan? Kuwan naka tubang.
Ikaw pa, Bets. Di pa nakaon. Dili. Pagkuha na lang og punta daw nila ito.
Nga dito.
Didi ka mo, didi ka mo. Dari daw didilit ito an. Kusog mo ba ko?
Raylan!
Naman dit.
Pagdali.
Hindi kaya taga ng president. Daw daw. Hindi ka ray kasiya.
Sina, sina. Huwag sanang umulan muna guys.
Hay nak. Ay, so isigit balhin-balhin.
Kasi marami kaming kukunin na mga hinanger sa labas. Ayan, si Papa Bitz. Hubad. Hubad pero maraming labahan.
Pinit na lang, napipinit na ito kayo. Adi karay, dili kasi ya.
Chrislyn siya paghidban daw kamot iyo buhok. Ambot man nga ginarutan man kamo niyo mama nga nagkukuan lugod nga iyo buhok. Baka mo't mga wakwak. Is okay na yung hindi kayo ginupitan kasi natatali.
Sige na, sige na. Ano tayo musoy? Isda, lumpia. Ha?
Yan, parang ano.
Ito man.
Panahon to nga an hidban. Takang Chris Asia o Chrislyn.
Sige na, kamo. Daray.
Sina sina kain na.
Isda, kuha nga lang butok siya. Sige na sasawa. Ngada, ano ito?
Ambot ah, nagkikitang ko adto ano sa nga hidban. Buthain la baga wari kanunumdum.
Oh, kan isda.
Baga na nasipatan ko adto.
Ano ko naliwat?
Oh.
Oh.
Nasiringan ko may dakuan ha.
Oo, mas kamo.
Kadi. Ano butkan?
Kuha dito na sa masuruglan kay para imula. Sige na.
In the name of Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
Okay, kainan na. Namimili pa sila ng ulam. Gusto Milo, may ulam naman.
Mm, ikaw siya isda. Sige, purot. Ikaw ray, paghinay ito ha. Tangta, tanggalit panit eh. Kay aday na butod.
Wala lang. Halian muna tayo guys, mananghalian.
Kaya kaya ito panit butugon. Bayan kuan, ang tinggis.
Maraming kutsara, hindi na ito kutsara.
Yakan panikari nga baraw.
Hmm. Pangalan pala ng isda, baraw. Yung baraw sa waray, gagamba.
Oy. Dali na ray, sige na. Sakit baraw, bayaan mo kay Ray, lay, mababalbag ko ko na gud ikaw ha.
Kuan. Kadamot na yung kadoon.
Nakatulog si Ronaldo.
Hindi, sa cellphone.
Oh. Turog.
Katulog.
Ha?
Katulog.
Sabi,
Tuturog.
Pati ka nga nga.
Hindi pa kita nila yung sus. Lumpia.
ha?
Hindi dapat dida nga sus lumpia.
May pa.
Ang, ano ng balat ng isda guys. Ang kapal.
Ano? Ulam na. Lumpia ulit tayo.
Madax, wala man mahagkot.
Lumpia ulit mamaya.
Madax, wala man mahagkot.
May tubig naman nga di.
Hindi mahagkot.
Baso na lat kulang.
Mahagkot din eh.
Man babuhit jag. Imo kamot soy damot bungo.
Ano siya? Paman niya ka, um, iya ka sa grabado.
Sus pa lang, ulam na. Isabaw natin. Isabaw natin yung sus.
Aray. May naman nga di baso.
Adi ng tubig.
Wala lang na lumpia. Kaya ito ka din pitchel. Re.
Nag-overtake yung mga kamay, nag-over-overtake.
Awa. Ito, mayroon siya na ito magbababa.
Taba.
Hindi man kami magbababa. Ado, pagkatapos na ako ng paala kami, wala kami na
Tapos siya, isda.
Kay! Naagawan na si Elric. Naagawan na ng ulam.
Oda.
Kalamig, guys!
Palit ko Coke, litro.
With cook. Ha?
Palit ko Coke, litro, usa.
Coke litro?
Oh, and namoy kano ice.
Pila na ice? Dua? Isa ka coke.
Ah.
Inat tubig man.
Sarang
Anasa.
Normal.
Ikaw sino ang kani? Dili ka na nakaon? Ewan sa diya.
Butang na ito madapin.
Bukod na ko't ayam.
Lugod ma.
Naan?
Ito, oh.
Ubus na ka.
Ako.
Pagkatiyo balay.
Bibi.
Ano na? Ano ka lang? Sanday na rin. Ano sa ko? Ang sukli ate. Taon na lang ate sila
Ano man?
Cinco.
Ah, sige. Duha na ate.
Dua. Se.
May lechon na.
Say.
Hindi na mag-lechon.
Oh, ang singko sa day ate.
Lechon.
Ha?
Ang singko kanina.
Oh. Eh!
Lima? Masingko ra?
Man!
Masingko ra or Gis?
Ito lang ito singko. Ate, ate, ate.
Hindi tao rin papa. Nagata, nagatagat na bi. No.
Dito na liwat ka no.
Cinco pa kay Gis man to.
Ano marang sa?
Ano na?
Oh, sug na.
Sug ka na.
Lakot kutsara.
Oo dahil. Kailangan ko na lemon ice. Cinco lat na. Quatro walang palit. Cinco lemon ice. Cinco lat na lagi.
Mamudat, masuka-suka man ito.
Mga ano?
Ay, amot ba yun?
Ay man.
Alcohol?
Pray man ako magkuhan.
Papalit ka. Suka-suka man.
Hmm.
Ito.
Hindi kita nakakagios. Iwas! Iwas!
Oy!
Baka umulan.
Ang namisay.
Mm.
Kung insasaway, ano patagi isog?
Ay, pagsakop liwat. Nasubad ka man liwat. Ato itong balbalay.
Guys, maghahapon na. Yung oras is alas kwatro singkwenta y sais. Tapos na po tayong magtupi ng mga nilabhan natin kahapon. Um, naisilong ko na din po yung nilabhan natin ngayon. At saka, ayan, uh, medyo tahimik po tayo dahil yung naiwan po na bata dito is <laughs> si, ano, si Pia, uh, si Creslin, siya at saka si Pinsoy. Uh, nanonood ng T V. Nasamantala naman tayo, ayan, binigyan po tayo ng, anong pangalan po dito? Basta yung pagkaalam ko sa tawag sa amin, tambis or makupa. Yan, napaka presko pa guys. Uh, binigyan po ako ng anak ni Madam Rose kasi nanguha po sila doon sa taas. Marami daw bu- yung bunga doon, sarguelas at saka yung bunga ng lumboy na Kapareha ng igot. Hinugasan ko muna bago natin papakin dahil maabog daw. So, ayan. Marami po yung binigay nandun pa sa loob. Ito po yung kinuha ko. Mag-snack po tayo. Uh, umalis pala si ano si si Rosan, si Piang, papunta na po sila ng Compostela. So kami po yung naiwan dito. Bukas pa ako ng umaga. Dahil tinatapos ko pa yung mga routine ko dito. Sarap guys. Sabi, sabi ko sa nagbigay sa akin, tinanong nila kung kumakain daw ako. Sabi ko, kumakain po ako nito dahil nagka-cutting classes po ako noong nag-aaral pa ako ng elementary. Nagka- nagka-cutting classes po kami. May kasama po ako na classmate. Magka-cutting classes lang para manguha ng ganito. Tapos yung alawihaw at saka yung atis. Ngayon hindi ko na yan nakikita. Ngayon tsamba po. Nabigyan po tayo ng anak ni Madam. Parang nabuhayan po ako ng loob. <laughs> Kung ah, binigyan talaga ako. Ang sarap, matamis na ma, medyo maasim.
Apod-apod man ito.
<laughs> Ha?
Apod-apod. Apod-apod na.
Apod-apod?
Apod-apod ba? Apod-apod.
Ang alawihaw. Aw, ah, upload. Apod-apod. Dili man, murag kuan man. Tamis man.
Aw.
<laughs> Tin tinanong nila ako kung medyo mapakla. Sabi ko hindi naman. Apod-apod po yung apod-apod po yung tawag nila sa medyo mapakla. Sabi ko hindi. Maasim na medyo matamis. Ito po yung snack natin. Sapawan yung ano, yung turon saging na niluto kaninang umaga ni Rosan. Mm.
Si ano, si Chrislyn at saka si Pinsoy hindi hindi kumakain. Anuhin natin po yung basura natin. Lagay sa plastic. Masarap talaga to. Masarap, guys. Tambis. Ang pulang-pula. Ay, hindi pala pula. Pink. Tambis or makupa. Kila may timang doon. May puno sila doon. Pe, yun talaga, yun siguro yung makupa dahil malaki. Ito, uh, katamtangan, uh, katamtaman lang po yung laki. Baka ito po yung tinatawag na tambis. Pero sa pagkakaalam ko, yung tambis at makupa is pareho lang. Yun lang ang tawag sa Waray, tambis. Po yung pinaglihi ko kay Jing. Nung naglilihi po ako kay Jing, bihira lang po makita at saka hindi ko yata nakain. Nakain ko ito, tapos na po yung paglihi ko. Kaya uh, yung pisngi ni Jing dito, pag ano po siya sa init, tapat sa araw, namumula po yung kabilang pisngi niya na parang tambis yung uh, kulay. Parang nagchat-chat si Mama Waling. Chat ng chat.